Bit-bit ah. Dami kong bit-bit. Dito to sa, ano, ito, buksan mo. Ito siya, dito siya sa una. Ibalot ko kasi ito ng ano. Ito siya, oh, ilagay mo siya dito sa, ano, para yan pampaikot. Tapos, itong plato. Lagay ko dito. Yan siya, plato yan dito para umiikot. Ibabalot ko yan siya ng ano para hindi mabasag. Hi guys, welcome back to my channel. Ayan, padala naman tayo sa Pinas. Ang bilis lang, padala uli. Puno na agad. May sapatos, branded. Yan, lagyan ko pala. Yan siya. Sa gamit sa kusina ni Madam, may microwave. Puno na agad ay sapatos, ang sapatos ng aking dalaga. Yan, bigay na. Ayan, idagdag na, pupunuin natin. Ayan, ipapadala ko na yan mamaya. May hanger. Puno na pala. Puno na, kailangan ko na i-close. Ayan. Grabing pawis natin dahil ano, init dito sa Dubai. So, hinahakot ko yung ano, yung gamit ng aking client dahil nag-for good na. Dahil nag-for good na ang aking client, kaya hakot ko yung gamit niya sa kusina, yung bed. Ayan, puno na kaagad. Kailangan na natin i-seal. Kasi nakatira lang tayo sa bed space. Ayan guys, update po sa aking vlog. This is housekeeping in Dubai. So, pag housekeeping ka, marami kang makukuha na gamit. Lalo na mag-for good ang mga client. Ayan, grabing init dito sa Dubai. Ayan, ika-close ko na siya guys. Puno na siya. Ayan, may trophy pala ako. Nanalo ako sa Pika Best Actress of Housekeeping. <laughs> Best Actress sa Housekeeping. Best, <laughs> anong best masipag girl. Ito pala, panalo ko sa Best Housekeeping in UAE. Maniwala ka, charot. <laughs> Lagyan ko pala siyang chocolate.
<laughs> Best housekeeping. Hakot ko yung mga gamit sa kusina. Na, kaya ang bilis na puno kasi hakot ko. Ang daming mga sapatos. Ayan. Gamit ng kusina ng ano, ng aking client na nag-for good. Ayan. Tapos, blender. Blender, kettle, at saka kasirola. Ayan, kasirola. Mga tsinelas, at saka yung mattress foam sa bed. Tapos, yung microwave, puno na. At idadagdag ko lang to at aking i-close para sa aking mga junakis. Ayan, yan lang ano kasi yung isa hindi pa dumating. Ayan, second batch to ng aking padala doon sa aking mga anak dahil punong-puno na, kailangan na nating isin. Ayan.
Sige, te.
Okay, bye-bye.